Good morning, good afternoon, and good evening sa inyo mga bossing. Siyempre ano pa nga ba, magpi-fishing na naman tayo. Di natin kasama ngayon si Master Nuval kasi may trabaho daw siya. Yung spot natin ngayon eh dito lang din to sa Sambiray. Medyo malayo na din to sa barangay namin mga boss. Mga ten minutes din ata na biyahe. Apat pa na barangay bago makarating sa spot na to mga boss. Pagdating ko nga dito eh may kinikwento na si Master Kerwin. May fish on daw na malaking isda si Master Jude kaso sinabit tapos nakawala daw, haha. Iwan ko ba parang dito to, hehe. Yung gamit pala natin na set dito mga boss eh KastKing. Wala naman ng iba yung naman set natin, haha. Si Master Kerwin nga dito tamang set up lang muna. Hi naman dyan mga igan, hehe. Tayo tamang sabiki lang muna. Mahirap kasi maglure dito sa spot na to mga boss, wala halos kumakagat tapos delikado pa sa sabit. Tapos mga limang hagis ko ata dito naka-fish on tayo, medyo maliit lang. Pero talo-talo na yan. Yung tawag pala sa amin sa isda na to ay ngayaw or talakitok mga boss. Dito nga mga boss dumating na si Master Nene na boring na naman siya. Hirap din sa tao na to. Pag na boring fishing na agad, at ito na nga, inabot na tayo ng ulan. Hanap muna tayo ng masisilungan. Kasama pala ni Master Nene yung mga classmate niya. Dinamay niya pa talaga. Tamang silong muna tayo dito sa gilid ng malaking bangka. Dan si Master Kerwin bilog na nakapanuman eight lamig, haha. At biglang siyang kumanta dito ng "Rain Rain Go Away, Come Again Another Day." Hehe. Ang isa diyon ay. At yan na tumigil na din ang ulan. Thanks kay Master Kerwin sa pagkanta. Dito eh, babanat si Master Nene kaso inaalat siya. Ngayon ayaw kumagat ng isda sa pamain niya. Dito ang swerte talaga ni Master Kerwin, naka-fish on siya. Naka-fish on siya ng sanga ng kahoy. Haha. Nakahuli si Master Nene dito ng tike. Kaso sobrang liit kaya pinakawalan na lang ni Master Kerwin. Papalakihin niya daw muna, hehe. At syempre inaabot na din ng gabi. Lagot na naman kami sa mga asawa namin, hehe. Hanggang dito na lang, bye.